Kain guys, guyabano. Mm.
Hmm.
Mm.
Mulingit kumagtaan.
Kain tayong guyabano. Hmm? Napakatamis guys. Hinog from the puno talaga. Ngayon lang namin pinitas. Yan. Hmm? Mahal ito sa ano guys, sa city. Hmm, no? Hmm? Lami jud siya.
Lami jud siya guys. Mama.
Mm.
Mama, matubukan ni mo eh.
Nakakatakam guys. Medyo mm, matamis. May asim ng konti, parang strawberry. Basta, masarap, matamis, sarap. Mm. Mukbang tayo guys. Na, guyabano. Mm. Dalawa lang kami kumain ng aking anak nitong malaking guyabano na to. Andito nga side may pangalan dire dili no. Mm. Pati ilong ko kumain. Nabalatan mga anak. Mm. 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 Balatan.
Gili karo. Naman ko lo.
Mahal sa Manila niyan guys. Guyabano. Sa Cebuano, siko. Laban na, guyabano. Ano ba English niyan?
Mayabas. Dulong.
Mm. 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 Mm.
Hmm?
Ang sarap gawin smoothie guys. Di ba?
Ano yung bilingit din ako.
Hindi na kailangan gawin smoothie to guys. Mm. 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 Sarap po.
Bilingit yo. Ikaw ka ba?
Mm.
Ay mo na bilin.
Mm. Inubos ko na. Harap na matirahan ng asawa ko.